Ay hapon guys, uh, karong hapunan ato diri sa lang madam no. Uh, ato siyang uh, suruyon diri sa ang compound. okay uh, guys, diri ato guys. Ayo. Hi, hapon sir. May hapon ma'am. Uh, pwede mag sunod ma'am? Ah, salamat ma'am nga gipa unlakan mi nimo sa Mahang compound. Indot mi mong area diri ma'am no. Salamat sir. Ah. Uh, so, may itong mga hindi ka ron, ma'am. So, o mga negosyo, sir. Ah, ma'am naka so good yung negosyo, ma'am, no? Ah, so, tong kam, Ano sa lang yung gag so ma'am, nga murag na alal. nindot naman yung mga diring mga area? So, mga wow. Ah, mo ba, ma'am? Ah, sa eh? may ma'am, nga naka sulod ka ng DPWH eh? na. <laughs> <Diretso> na. <laughs> ah, mga ina na lang, mga biding-biding, ma'am. Ang oh, pagkita mga katanaw ng mga sakyanan ma'am, murag nindot mga mam ma'am. Pero mo murag bilin sir. Amo ning na bilin si mong sakyanan. Unsa may nako na ni mong sakyanan na mga mama gini gibilin. Nindot jud na sir. Ang ginahanan ni sir. sa sakyanan. sa pagiganahan ni mam? Ah, remote na ma'am Pero ang ni. wow. <gibigan> uh, sana, ano, ah, mo na. Anindot tigil na mamaw gid siya naka hatag og nindot ani mong sa kalit. Uy. Oy, oy. Ito. Ah, tama gid naman kung magulan. Oh. Sa kamo na sa sa kinanay mahang, mapalit, <laughs> ah, tanaw na ma, kung sa dili mo. Oo, totoo ay ta ila, wag ni mga sakyanan good ma'am. Amo ah, din ni sakyanan ma'am. Oh, ah, mahal mo ma din ni ma'am no. 42,000. 42,000. 42,000. Bro, turo lagi ni. Oh my god. Hindi mo. <laughs> Dapat na kung sarang sa kabigal siya. Murag nga uh, sipyat imong presyo ani mamba. Murag 42 million ni imong hangtod kanan. Oi. Kilang mam, mas mayo ngayon na kay sinani nga sa kanan no. Ana dito sa kuan. Ah, unsa man gyud imong hading negosyo mam? Ma ah. Uh, Nya, sige, salamat kay mama. Ay, pa part on lock sa mga oh, interview. Oh my God. Ay, mong sa Rolls Royce. Ay, mong mga mga mga. Mauna ay nakadalagbida. Oh my God.